What's up mga Kuys No? This is Kuys Tony at nandito kami ngayon sa Tabon Cave, Quezon, Palawan. Kasama natin ang mga miyembro ng Palawan Motorcycle Organization. Nasa likod ko, pumipili sila kasi meron tayong pupuntahan sa loob. Mga Kuys, uh, antabay kayo mamaya sa mga kaganapan. Yun! Watch out! Subscribe! Kuys Tony!
Guys! Watch out!
Woo! Oh, say hi, hi, hi! Kala nyo, kayo lang marunong mag-video ha? Oh.
Tingin mo na yung mga chicks dito. Tingin mo na.
Pakisubscribe ha, Kuys Tony, Kuys Tony.
J P thirty-nine.
Ito yung mga chicks natin sa P M O. Pili na lang po kayo rito, yung ibang may mga sabit. Ito po yung mga O B R, Lady Rider. Kung wala pa kayo titipuhan dyan. <laughs> C M John. Yes! Sa wakas nakapasok na tayo mga koys. Ano bang meron dito? So ito yung meron dito sa loob mga koys. Parang lumusot lang kami. Ayan.
Parang tagusan lang, parang naloko tayo dun ah.
Naloko tayo mga koys. Pwede naman pala mag-over the bakod. O wala naman palang bakod. Koys, mababasa mo ang iba't ibang mga treasures and threats sa Tabon Cave at sa Quezon. Ayan, marami kang makikita mga koys. Wow! At ito, ang isa sa mga makasaysayan dito sa Quezon, Palawan.
Ito naman mga koys, Tabon Skull Cap Fossil. Ayan. Wow, sixteen thousand five hundred years before. Ah, B P. Anong B P? Meron pa dito mga tatlong building. Titingnan natin kung ano, ano man to. Surviving Heritage, the Tabon Cave. Oh. Alright. Dito mo malalaman lahat ng patungkol sa Tabon Cave. This is it. Alright. Oh. Ito yung iba't ibang klase ng bato. Wala nga lang siya burrito mga koys. Oh, yan. Napakaraming magaganda talaga rito. Marami kang mababasa. May beach forest pa sila. Iba't ibang klase ng mga lamang dagat at lamang lupa. So dito, libre mag-picture-picture syempre. Syempre, huwag natin kalimutan na i-video. Nice. After natin pumunta rito sa mga buildings na narito mga koys, going naman tayo doon sa area doon. May mga kasama natin. Lakad na tayo mga koys. Alright, pupunta na tayo doon sa dulo ng walang hanggan.
Meron kayo sa
So ang destination pala natin mga koys at mga sis ay sa Tawa-Tawa Boardwalk. Ayan. Kailangan tawa ka ng tawa. <laughs> Tawa tayo ng tawa. Dito ka rin makakakita ng iba't ibang mga views. Like this mga koys. Alright, yeah. So this is the tawa-tawa. Pag sinabing tawa ng tawa, tawa ka rin ng tawa. Alright. <laughs> So mga koys, ito pala ang makasaysayang Tawa-Tawa Boardwalk. Char. <laughs> Kung wala ka pang love life, dito mo matatagpuan sa Tawa-Tawa Boardwalk.
Meron ka po mga
Yan mga koys, ang view natin. Napakaganda.
Mga koys, ito yung sinasabi nilang Tawa-Tawa Boardwalk. Gaano kaya kalayo to? At ilang kilo? Ah.
one point zero three kilometers.
So, mayroon tayong nakalakap na impormasyon, one point zero three kilometer mga koys ang board.
Tatlo.
Yun. At tinagalog pa, isang libo at tatlumpung metro. <laughs> Ang paglalakad. Ayun na.
Sabayan ng tawa, di ba?
So, pagdating mo dun sa dulo,
Ton, tanongin mo, bakit ba tinawag siyang tawa-tawa?
o nga no. Sir, halika dito, sir. <laughs> Sir, matatanong kita sir ha, dahil nagbablog ako eh. Ah, uh, bakit nga pala tinawag sir na Tawa-Tawa Boardwalk ito?
Ah, ito yung mismong pangalan ng lugar natin, Tawa-Tawa. Ito yung Tabon Cave Complex and Lipuon Point. Yung nasa harapan, Lipuon Point dahil hango sa salitang Lipuon na to take turn kasi originally yung pinakadulo natin yung Liang Cave, bago ka makarating mismo doon from Alfonso Trece, yeah, you will take turn.
Okay. Dili ko.
Then itong at the behind dito, ito yung Tawa-Tawa Beach.
Nice.
So ang naging ano niya, Tawa-Tawa Boardwalk, ito na yung passage, ay yung bo- walk natin through, going through Liang Cave.
Galing. Thank you sir ha. Alright. So mga koys, ah, uh, mainit nga lang, pero mukhang masarap naman siyang lakarin. Sabi nila, liliko lang tayo dyan at doon na tayo sa pi- pinakadulo, mararating na natin. Uy, may mga ganda pala rito. Alright. So yun na nga. one point zero three kilometer nga, hindi nagbibiro si kuya. Ang layo nga. Anak ng tipaklong. Kung sasagarin namin doon, oo nga, masaya sa pakiramdam, pero mapagod din. Gutom, buti sana kung may pagkain doon sa dulo mga koys. Kaso wala eh. Perfect for picture taking, photo shoot, and prenuptial agriculture. So hanggang dito na lang tayo mga koys. Yung mga masisipag maglakad, pwede na po kayong tumuloy doon.
Ano yan? Quiz, babalik pa dito?
Yes, oo. Kaya nga wag na tayong mag-aksaya ng pagod natin doon.
Di ba? Sa kanya na lang galing.
So mga koys, sa tapat ng museum na to ay yung tinatawag nilang Tawa-Tawa Beach. Ayan. At sa tapat ng Tawa-Tawa Beach, matatagpuan natin ang Sidanao Island na tinatawag nila. Ayun yun. Then ito naman ay boardwalk or Tawa-Tawa Boardwalk. Papunta naman ito dun sa bungad ng Tabon Cave. Yan mga koys, ang makikita ninyo dito sa Tabon area ng Quezon, Palawan. Uwi na tayo mga koys. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Ride safe lagi. This is Kuys Tony. Please subscribe to my channel.